Ang isang dakot ng lupa ay paulit-ulit na tinatapakan. Kalaunan, ang lupang pinagtapak-tapakan ay natagpuan ng sarili sa ibabaw ng gulong ng magpapalayo. Bukod pa rito, ito ay inukit ng isang matalim at matulis na kasangkapan. Napakasakit nito kaya ang dakot ng lupa ay nagdamdam ng gusto sa magpapalayo. Pagkatapos, nilagyan ito ng pampakintab ng magpapalayo. Bigla itong nilagay sa isang pugon kung saan mahirap huminga. Nang matapos ang panahon ng pagdurusa, nakita nito ang bagong anyo nito. Nang tiniis nito ang lahat ng pasakit na iyon, naintindihan nito ang ginawa ng magpapalayo sa pagtanggap sa matalim at matulis na pait bilang direktang hamon, nagkaroon ito ng magagandang tanawin na iginuhit sa katawan nito. At dahil tinapakan at pinahirapan ito ng napakaraming beses, nabago ang anyo nito sa isang dekalidad na luwad na walang bula o hangin. Kaya, naging isa itong sisidla na hindi nababasag. Pag nilagay sa isang pugon na umaabot sa libu-libong degree ang temperatura. Pag inisip natin ang lahat ng bagay na ito, masasabi natin, sa pamamagitan ng maraming mga kapigatian, ay kailangan pumasok tayo sa kaharian ng Diyos. Kung iisipin natin ang tungkol sa hinaharap na kaluwalhatian, sa halip na tingnan lang ang kasalukuyang realidad, magkakaroon tayo ng pananampalataya para madaig lahat ng kasalukuyang paghihirap. Saan ang inyong patutunguhan ng walang duda? Hindi lang tayo dapat na tumingin sa panlabas na mundo, kundi dapat din nating isaalang-alang ang mundong nasa likod nito, iniisip, ganito tayo kamahal ng Diyos. Dapat tayong maging isang dakot ng lupa na laging mapagpasalamat sa biyaya ng Diyos.